Handang ibigay ng mga magulang ang lahat para sa anak, lalo na't kung may espesyal itong pangangailangan. Diyan nag-viral ang isang courier mula Cebu matapos itong makitang kasama ang anak sa biyahe. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Naantig ang puso ng netizens sa pambihirang sakripisyong ipinamamalas ng isang tatay na courier rider mula Cebu para sa anak nitong may cerebral palsy.
Mapapansin sa video na ito ang isang Grab rider na may yakap na bata na nakasuot sa carrier. Nakahalik ang rider sa noo ng paslit habang maingat na nagmamaneho. Ang Grab rider sa video ay si Romel at ang bata ay anak niya.
Bali po, two years na po yung ganito yung setup namin. Hinahatid, sundo namin yung misis ko po sa work niya. At kasama-kasama namin yun si Bibi kasi wala kaming maiwanan sa bahay. Kaya nadala talaga namin siya kasi mas ano mas secure siya para sa amin pagkasama namin siya.
Ipinanganak na may cerebral palsy ang ngayoy three years old ng anak ni Romel. Apektado ang motor skills ng bata kaya hindi makagalaw at kailangan na palaging may nakatutok. Sa mga napapataas ang kilay sa video, paliwanag ni Romel kahit kailan ay hindi niya sinama ang anak sa oras ng trabaho. Salitan lang daw sila sa pag-aalaga sa anak. Nagkataon lang na ang video nakuha habang hinahatid niya ang bata papunta sa kanyang misis.
Tuwing hapon naman, nag-uniform na po ako. Tapos po, ihahatid ko sila doon sa sakayan patungo sa amin. Para sila na lang yung dalawang umuwi sa amin.
Sakripisyo na talaga ang mag-asawa dahil bagamat mahirap sa kanilang schedule, ibinibigay nila ang lahat ng oras na pwede nilang maibigay para matutukan ang anak.
Nagsusumikap talaga kami dalawa ng misis ko para ma-provide namin yung mga pangangailangan niya. Kasi siya yung first priority namin eh. Bahala na po wala kaming makain basta meron lang po siyang gatas, uh, vitamins, at saka yung maintenance niya.
Kaya ang pamilya kumakatok po sa inyong mga puso para sa mga pangangailangan ng kanilang anak.
Sa may mga mabuting kalooban na gustong tumulong sa bibi po namin. Kailangan niya kasi ng mouth guard kasi sinasaktan niya yung sarili niya. Kinakagat niya yung kamay niya, yung labi niya. Kailangan na kailangan yung mouth guard. Kaso, hindi namin yun nabigay sa kanya kasi mas inuuna po namin yung mas talagang kinakailangan.
Saludo sa mga magulang na sa kabila ng mga pagsubok ay gumagawa ng paraan para magpatuloy at lumaban sa buhay alang-alang sa mga anak. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.